So ito guys, uh, may nakuha na tayong booking. First booking natin. Ang oras ngayon is eight twenty-six. Uh, Rockwell to Rockwell to B G C. Ang nakuha natin biyahe. So tara, samahan nyo ako ngayong araw. Biyahe tayo ng Moveit. Sa mga kapwa ko pala moto taxi rider dyan, uh, lagi lang na mag-iingat. Huwag niyo kakalimutan magdasal guys. Unang-una sa lahat magdasal. So tara. So ito guys, uh, hinihintay na natin si ma'am. Pababa na daw siya, nasa elevator na daw siya. So tingnan natin, abangan natin. Nandito ako ngayon sa Rockwell. Ah, yun. Medyo sexy ah. Medyo sexy si ma'am. <laughs> Medyo sexy. Hello ma'am. Ma'am. Obi Marie po.
Opo.
Haircut ma'am. Ma'am, okay naman, naka-vlog Ah.
Ma'am, okay naman na naka-vlog po ako.
Kita po.
Kita po ako.
<laughs> Ah, pero baguhan pa lang po ma'am.
Nagbablog po kayo?
Opo, pero medyo baguhan pa lang.
Hello.
Hello.
<laughs> Ah, medyo mataas po ah. Sige po. Mataas po kasi.
Sige po.
Ano po?
Ano pong vlog mo? I-follow kita.
Um, Phantom Rider ma'am. Bag Phantom Rider po.
Po?
Sa YouTube.
Sa YouTube po?
Opo ma'am. Meron din po sa Facebook.
Sige po.
Ah, pero medyo bago pa lang po eh.
Hmm, okay lang po.
Yung mga uh, una ko pong video po, more, more on ano po, uh, mga gala, ganun. Pero sa sa moto taxi po, medyo bago lang po.
Ah,
Ah, ngayon lang.
ah, ngayon lang po kayo nag ano?
Opo ma'am. Per- Opo.
Moveit?
Ah, almost one month pa lang po.
Gusto niyo po Saan po kayo?
Gusto niyo po mag-EDSA na lang? Saan po kayo dadaan?
Um,
Ah, EDSA.
Ah, EDSA.
J P Rizal ma'am.
Ah,
Ah, sige, okay lang.
Pag J P Rizal ma'am, medyo malayo po, tsaka medyo traffic pa po siya. Pag dito po sa J P Rizal, dito lang po medyo traffic. Sa may bago po mag ano.
Hmm, traffic po talaga dun sa Kalayaan.
Pagdating po dito, medyo mabilis na po.
Sa EDSA po medyo namumula-mula pa eh. <laughs> Baka ma...
Ay, baka Ayala din yung ano.
Opo, baka medyo matagalan din po tayo. Mukhang gagala ka pa, mama.
Ano po?
Mukhang gagala pa po kayo ah.
Hindi po, kakauwi ko lang galing trabaho.
Ah, <laughs> Friday po kasi. <laughs>
O T po yun, pag Friday. <laughs> Pwede nyo na po yung diretso yun.
Oo, diretso na lang po natin. Para labas natin sa may ano. Dami nyo nang alam sa ano ma'am, daan ah. <laughs>
Sanay.
Sanay na. May ano po pala kayo? Akala ko kasi B G C punta nyo.
Malapit na.
Opo, sa may ano po kayo, katabi ng Pitugo.
Opo.
Akala ko B G C yung pin ng drop off nyo, kaya sabi ko gagala pa.
Ay, malapit kasi doon.
<laughs> Kaya nga eh, hindi ko napansin yung mapa kanina. Actually ma'am, taga-Kalayaan lang po ako.
Saan po?
<laughs> Sa may stoplight po sa may baba. Di ba Jollibee po?
Sembo?
Oo, bago mag-Sembo po. Pero pero Nuevo pa po kami.
Ah. Buti hindi kayo kasama sa Taguig, no?
Kaya nga po. Pero si Missus po ang taga dyan.
Ah, kasama kami.
Oo nga daw po eh. Ang dami pong na ano talaga. Pero yung mga taga ano, ayaw talaga no?
Oh.
Siyempre, iba pa rin talaga pag Makati.
Ayun lang sa may kotse.
May kotse po. Medyo mataas ma'am ha.
Kasi naman nandyan kayo eh. Paano ako bababa dyan? O, di ba? Hindi ko na
Mataas po. <laughs>
Love. Huwag mo akong paiya ah. Wait lang. <laughs> Magkano yan, kuya?
forty-eight lang ma'am.
four thirty.
thirty, thirty-two ma'am.
thirty, forty. Thank you.
Thank you ma'am. Ay, hindi ako sobra-sobra to ma'am.
Sige, okay lang.
Thank you po ma'am. Ingat po. Ma'am, move it po.
Ano po?
Move it po.
Opo, ano po pangalan nila?
Ah, Rashid Ryan ma'am.
Okay, sige.
Okay po.
Ah, try natin ma'am. Kung kasya po. Di ako sure. Ma'am. Ay, hair, hair cap ma'am. Apo. Try mo muna ma'am. Ah, mukhang kasya naman.
Ay, wag. Yung gatas.
Ay!
Yung gatas. Okay lang yan. Ganito na lang.
Ah, ganyan lang po. Sorry po. <laughs> Sorry po.
Okay lang na lang yung helmet.
Apo. Yan, may kasya. Medyo mataas po ma'am ah. Sa labas natin ma'am, dito o yung, binat, yung kaninang way ko?
Ah, meron pang daan dito. Oo, sa may dulo po.
Dito po meron. Sige ma'am. Sige po. Sige, hawak po. Yeah, mataas po eh. <laughs>
Okay na po.
Okay na ma'am. Kaabalahan. Dulo ma'am, tas kanan.
Opo. Yan, kanan po dyan.
Kanan na po. Ma'am. Ito pala. Si ma'am. Ma'am Eloisa po.
Bluetooth mode. Intercom mode. Connected.
Dami niyong foods ma'am ah. <laughs> Kala ko sa... <laughs> Ako ma'am. Ay. Ano po?
I never felt this way.
Okay.
Medyo mataas, ma'am. Kaya niyo po yung dala niyo?
Yes. Wait lang, pawak na.
Sige po. Sige po.
Yeah.
Ay. Pick up. Taytay. Layo-layo. Okay. Okay lang kayo sa buting, ma'am, no?
Ha? Ha?
Buting tayo dadaan?
Mm-mm.
Sa may likod. Ay, ma'am, nagba-vlog po pala ako, ha? Okay lang po ba?
Oo. Ah, okay lang naman.
Ah. Kasi bawal po yung nagba-vlog ng hindi alam nung ano eh. Yung tinatawag na ano. Kalimutan ko anong tawag doon. Ang layo po ng work nyo.
Ha? Oo.
Araw-araw ganyan, ma'am?
Oo. Sa ano pa ako galing? San Isidro.
Ah. Grabe, ang layo. Hirap kumita ng pera, ma'am, eh, no?
Diyan lang kasi din may bakanting ano eh, position ko. Kaya, grab na.
Hmm. Hirap ng pera ngayon. Tapos ang mahal ng bilihin. Hirap lang kitain ng pera.
Dito ako eh.
Ay, dito ba? Kala ko dyan. Oo nga, no. Kabila pa pala.
Tapos kanan dito.
Dito po. Ah, taas.
Okay na dito.
Ah, dito na po. Yeah. Taas na, sir.
May barya ka kuya, five hundred.
Check ko po kung aabot, sir.
Or Gcash meron.
Ah, meron din naman po, Gcash.
Gcash na lang.
Ah, po, sige po. seventy-two lang po.
Ito po. Okay po, sir. Thank, thank you po.
Thank you.